Hello guys! May dumating pala akong box uh, galing sa aking uh, na-order na siguro uh, nandyan din yun sa mga Facebook nyo pag nagpe-Facebook kayo. So yan ang pangalan ko sa aking Facebook. Uh, tapos nga naenggayo ako dahil sa uh, twelve weeks na akong nag ano, nag hand therapy at wala siyang ano guys, wala walang epekto. Tagi isang oras yun every Monday. So ito nga nakita ko at naenggayo ako. At may kamahalan siya, pero i-try ko siya guys. At first time ko lang rin ito na nagka-interesado ako. So siguro, uh, familiar na sa inyo pag dumadaan ito sa Facebook nyo, yung X six zextra sure. So subukan ko guys, itong uh, powder na ito, uh, first time, uh, baka dito ito ang kasagutan ng aking problema sa mga, sa, like sa aking tuhod or sa aking mga daliri at sa iba-iba pa siguro. So, hindi na ako babalik sa aking hand therapy. At nagpass na ako sa isang, may isa pa akong session eh. So, ito guys, dumating nga kahapon at sabi ni sis na nakausap ko sa Facebook, sa Messenger, na magbayad lang ako ng kalahati at in five days darating na siya. At ito na nga guys, na i-excited ako at dumating na nga. Kaya bubuksan na natin. At ako'y may kutsilyo dito at siyempre yung alaga ko andito sa aking tabi. Kaya nagkandahirap ako sa kaupo dito, Charlie. Yung dalawas, dalawang upuan na ito guys, hindi kaya kasi siya at ako wala. Ah, kulang na lang niyang anuhin. Ah, sa lahat na ang kanyang ang ano, ah, lugar. So buksan natin ito at tinatanong na nga ako kung ano daw, ah, kumusta daw, ganito. Sabi ko hindi pa dumating at hindi rin ako pwedeng magbigay ng ano, 'di ba, yung kung anong nangyayari, kung nag ano, nag gumana ba. Siyempre, subukan ko muna, di ba? So, sabi, mga fourteen days na gamit, may mararamdaman na raw akong kaginhawaan. At kung mag-work ito guys, kahit kamahalan, bibilhin ko talaga siya. Ito siya guys, ano to siya? Ah, uh, one hundred thirty-five. Ito, dalaw, bali dalawa daw ito eh. At naka-promo daw siya. So, babalitaan ko kayo kung nag-work nga ba siya. Okay? So, ito siya guys. Ayan. Dalawang can siya. Tama. Nakikita ko siya sa video guys. Yung pag may mga nag-order, siguro nakita nyo rin to. At bubuksan natin. Akala ko nga guys, scam. Nagagalit na ako kay Sisi dahil hindi makapag-antay. Sabi ko, nakapinding pa ang payments. Kasi alam mo naman yung bangko. Tapos yun na nga, nainis ako. May kwentuhan, kwento ako doon kay sis na nag-ano sa akin ito. Nainis ako. Sabi ko, bawiin ko na kasi kinakabahan ako sa kanya dahil ano, may, parang minamadali ako. Eh ngayon, tumawag ako sa bangko, lumusot na. Tapos yun pala, hindi niya makita dahil hindi niya email sa ano, sa kumpanya yata. Kaya ngayon, kailangan ko raw mag-take ng picture. Eh kung ano, eh first time ko ever guys na mag-o-order. Tapos ginamit ko nga yung Zelle ba yun? Uh, transfer money. Ngayon, first time ko siyang nagamit at kinabahan tuloy ako, baka mamaya makapunta sa account namin, di ba? Kaya sabi ko, i-ano ko na, i-cancel ko na dahil kinakabahan ako sa kanya. Kaya sabi, ina-advise ko nga kay sis na, ano, advice ko sis, huwag lang, huwag magmadali kasi darating din. Yun pala, dahil hindi niya email, syempre, hindi sa kanya bumagsak. So, sabi niya, take picture na lang. So, nag-take picture ako na ayun na nga sa email ko na lumusot na. Kaya, ito guys, na-excited na ako guys. So, Sa Amerika lang daw ito eh. Ah, uh, ewan ko kung may access nito ang Pilipinas. Pero dito lang ito eh. Matagal ko na ito nakikita guys. Tapos, buksan na natin. Ito siya. Dalawa siya guys for a hundred forty or one thirty-five. Siyempre may tax pa ano. Dumating kahapon, wala ako dito sa bahay. So, mabuksan nga. Ayan guys. So, hindi siya kapunuan. Ayan siya guys. Siguro, nandito siya, nandito. Babasahin ko pa kung paano pag-take. Pero alam ko, dalawang, dalawang spoon. Hanapin ko pa yung may spoon dapat ito eh. Or, or basahin ko pa. So, ito guys, i-update ko kayo kung ito nga ay nag-work. Okay? At kung nag-work, guys, ako na magsabi sa inyo, dahil hindi naman ako mapagpaniwala eh, hindi ako umiinom ng gatas. Ako na magsabi sa inyo na nagwo-work siya. At <clears throat> may appointment ako sa doktor mamaya. Sabihin ko na uh, nagtitingling pa rin itong mga uh, sa dulo ng ano ko, uh, daliri. Tapos ito minsan naglalak ito siya, naglalak to guys. Kaya masakit pag naglalak siya. Kaya pala panay ang lotion ko at hinihila ko siya. Kaya yan guys. So sis, yung kausap ko sa Facebook Messenger, maraming salamat. At pasensya na rin dahil kinakabahan ako sa iyo dahil uh, gusto mo madalian eh, di ba? Kaya hindi mo rin ako masisisi. So, nung sinabi na five days darating, kahapon nga ito, dumating ito siya guys. At dito na lang ako magtapos guys at mahaba na ito. At maraming salamat. Pin- oh, ipapromote ko ito guys. Kung talaga nag-work siya, dahil marami akong mga sakit-sakit sa tuhod, infection, hindi nga ako maka, makasayaw ng ano ng ano ng ito. Tapos mamaya, ito ako na talaga na magko-control. Ah, uh, naramdaman ko na rin yung hindi siya nag-work. Ito guys, maraming salamat sa inyo. And ingat, ingat lahat. Hanggang dito na lang. Thank you. Sana Home and Garden. Tings Home Garden.